Maniwala ka kaya kung sasabihin kong hindi karne ang barbecue ito? Diet ka ba? Umiiwas ka ba sa pork kasi na high blood ka na? Healthy living ba ang drama mo?
Nagcha-change
Change lifestyle ka ba? O baka naman pakiramdam mo, ang bigat-bigat mo na?
At least, mabigat lang, hindi pabigat.
Okay. Tara at samahan niyo akong i-explore ang isang kainan dito sa Magang Daet, Camarines Norte kung saan nag-o-offer sila ng vegetarian food. Napakarami na nga kasing kainan dito sa Daet, Camarines Norte pero bihira ang ganito. Welcome po dito sa Veggie Delight, ang isa sa natatanging vegetarian food hub na matatagpuan dito sa Magang, Daet, Camarines Norte. Malapit lang ito dito sa may Mabini Extension. Marami nga rin kayo ditong mapagpipilian. Nakita ko nga ang iba't ibang luto para sa tokwa. May empanada pa nga at soya milk. Makakabili ka nga rin sa kanila ng mga frozen products. And take note, vegetarian food po ito. Since malapit nga sila sa school, eh meron silang pagkain para sa mga estudyante. At hindi lang yan, meron din po silang corn coffee. To be honest, di ko pa ito na-try, pero susubukan natin. Iba-iba nga talaga din ang trip natin sa pagkain, pero masasabi ko namang masasatisfy kayo dito. Mas maganda nga rin na mismong kayo ang mag-try para nga masabi ninyo kung ano ang impact sa inyo nitong mga pagkain ito. Hindi po ito sponsor. Talaga lang na pag nagustuhan ko yung kainan, eh talagang pinopromote ko yan. Lalo na kapag healthy foods ang pinag-uusapan. O ano, try mo na dito sa Veggie Delight Vegetarian Food Hub. Tara na! Comment nyo na lang kung napuntahan nyo na.